So what's up mga ka-agri? So good morning po sa ating lahat. So ngayong araw po ay mag-disinfect ako ng aking growing pens kasi ibababa ko na yung aking mga uh, bamboo lines na breeders. So ayun, gagamit po tayo ng Major D na uh, multipurpose liquid disin- disinfectant at syempre gagamit din tayo ng Zonrox. So ito po yun. So ayun mga ka-agri, na prepare ko na po yung ating uh, mixture ng Major D at Zonrox. Ito na po. Um, kasi ililipat ko, ito na po. Uh, inayos-ayos ko lang po ito. And then linagyan ko po ng hapunan yung mga manok natin. Kasi dati itong um, breeding pen ng aking mga Chinese Silky. So ayan. Since may bago tayong mga ano, mga breeders dito. So ito po yung ating ang dalawang hen na bamboo line. So dito po sila lumaki. This is uh, seven months old. Then mayroon na nga pong itlog. Ayun. Then nandun po yung isa, yung rooster niyan sa kabila. Galing po kay Sir Paul. So ayun, i-disinfect ko. Yung dating mga lagay dito, laman nito, nandun na po sa kabilang yon, kabilang pen. So ayun po. I-disinfect natin, then <clears throat> mamaya po, uh, bago ko ibaba yung aking mga uh, bamboo line dito bilang ano po natin, uh, preventive measure kasi um, ngayon binababa ko naman sila para painitan, pero uh, dito medyo matagal-tagal sila ditong mag-stay. Then ayun, first time nilang ibababa talaga ng matagal dito sa uh, breeding pen. Tapos sanay lang talaga silang binababa kapag papainitan. So bilang preventive measure natin, so ayun, magbibigay po ako ng Sulpar Q R na tablet. So ayun po, uh, in case kasing magkaroon sila ng mga uh, blood infection or coccidiosis or something na makaka-disturb ng um, digestive tract nila or digestive system. So ayun, kaya gagamit po tayo ng Sulpar Q R. So ayun, maya-maya lang po pagkatapos kong mag-disinfect. So ayun, disinfect muna tayo. So gamit ang Major D at Zonrox.
So, ayun mga ka-agri, tapos na tayong mag um, disinfect. So, yun dito sa labas. So, goods na rin po ito. So, ayun. Um, so, nag-decide pa ako na ibaba na tong mga um, mga ano natin, bamboo line kasi isa lang ko na rin to sa breeding ngayong uh, katapusan ng January. So, para masanay na silang may kasama na silang rooster. So, ayun mga ka-agri. So, tuyo na po yung um, disinfect natin na um, breeding pen. So, ayun po. Uh, magbibigay na tayo ng Sulpar Q R tablet sa ating mga uh, bamboo line na hens at rooster. So, para po sa prevention na hindi sila magka-coccidiosis at other digestive problems. So, ito po. So, ayun, ito na po yung ating um, isang hen. So, magbigay na po tayo ng Sulpar Q R na inom na. So, ayaw kong uminom. So, yayakapin natin. Goods. Then, after po natin magpainom, so bigay po tayo ng two dips ng uh, plain water. So, one, then two. Then, magbibigay po tayo ng pagkain sa kanila ng feeds after two hours. So, buhat nung pagbigay natin ng Sulpar Q R. So, ilalagay na po natin dito sa breeding pen nila. Isa nating bamboo line na hen. So, bigyan na po natin ng uh, Sulpar Q R. Then, two dips ulit ng tubig. One, two. Then, ito naman po yung um, rooster natin na bamboo line. So, ayun, bigyan na po tayo ng Q R tablet sa ating rooster. Then, two dips ng water. Two. Then, lagay na po natin dito.